Napislit ang pukingking ni kumare dihang ni angkas sa akong bana. Maayong adlaw kanimo, DJ Sam, ug sa tanan nimong followers. Tawagan na lang ko sa pangalang Chacha. 29 anyos ko, DJ Sam, ug naa ako'y live-in partner nga tawgon na lang pud nato sa pangalang Dante. 31 anyos siya, DJ Sam. Tulo nami katuig nga nag-ipon ni Dante ug duna nami usa ka anak. Naa ni siya childhood friend, DJ Sam, nga itago na lang pod nato sa pangalang Nympha. Permi ni silang mag-uban duha, DJ Sam, kay murag mag BFF lagi daw sila. Ninang pud ni siya sa among anak. Usa ka adlaw ni ana, DJ Sam, niabot si Nympha sa among balay kay magpahatod daw siya kang Dante sa terminal. Duna man gud mi motor, DJ Sam, kay service sa akong bana paingon sa trabaho. Napansin nako ang pamarog ni Nympha. Naka miniskirt siya, DJ Sam. Ang iyang blouse kay hapit na gyud mo gawas ang iyang duha ka bulkan. Gawas na gani ang sampot sa bata, DJ Sam. Dihang niangkas na siya sa motor sa akong bana, nakita gyud nako ang iyang pukingking nga nipislit, DJ Sam. Grabing kurata nako. Nalisang ko sa akong nakita, DJ Sam, kung naa ba siya'y panty o wala. Wa ko kalihok dayon. Kay nakita man nako nga nilarga naman pud silang duha. Nakagakos pa gid siya kang Dante. Sa amo manggong lugar, DJ Sam, kaybaw ang mga tao nga close gid silang duha kay lagi nagdako sila nga sabay. Mao nang di na bag-o sa ilahang mga mata nga makita si Dante og Nympha nga usahay magkauban. Apan ako, DJ Sam, wa gyud ko giganahan. Mura magyug naay something sa ilang duha. Niadtong tungura, DJ Sam, grabe na gyud ang akong pag-overthink. Usa ka oras ang milabay, naay nagtawag sa ako sa gawas nga among silingan. Ana pa si Uncle Ped, DJ Sam, gikan ni siya sa sityo daw. Ingon siya nakita daw niya ang among motor sa dalan nga paadto daw sa sityo. Natingala ko, DJ Sam, kay among motor dala man ni Dante og Nympha. Pero ingon si Uncle, sure gyud daw siya nga amoa daw tong motor ang iyahang nakita. Ug nagunsa daw didto. Grabe na nakong kulba atong tungura, DJ Sam. Maong gibilin nako ang akong anak sa akong amiga ug nilakaw dayon ko paadto sa dalan sa sityo.
Di patulayo sa amo, DJ Sam. Siguro naa sa 20 minutos imong abuton kung magbaktas mo. Ang dalan dito, DJ Sam, kasya ang motor pag muagi. Patabok pa gyud sa sapa, DJ Sam. Naa may sityo dito, DJ Sam, ug agianan pud to sa mga tao paingon sa bukid. Paspas gyud ang akong baktas, DJ Sam. Ug pag-abot nako didto, naa gyud ay ang among motor. Pero wa si Dante og Nympha. Sa ubos sa DJ Sam, didto sa sapa, didto sa pangpang. Kung tawgon sa amua, sa gilid po didto naay mga kamaisan, kasagingan ug daghang mga tanom. Gihapo gyud intawon ko, DJ Sam, dala sa akong kakulba. Sige kog pangita sa ilaha, DJ Sam, sa mga gilid-gilid. Apan wa gyud nako sila nakit-an. Na ako'y napansin na, DJ Sam, nga mais didto sa ibabaw banda sa kiwa-kiwa. Pero way hangin. Hinay-hinay ko padung dito, DJ Sam. Og sa di kalayuan, na ako'y nabatian, DJ Sam, nga mura bitawg ungol, murag baktin nga gutom. The more nga nagapaduol ko, DJ Sam, mas mukusog pod ang ungol. Di ang pag-abot nako sa bungtod, DJ Sam, sa ibabaw, mas klaro pa sa tubig ang akong nakita. Si Dante og Nympha, DJ Sam, nagjerjer gyud silang duha. Si Nympha pa ang naa sa ibabaw ug ang ilang sapin dahon ra sa saging. Ang kulirit, DJ Sam, nagkagat-kagat pa sa iyahang MM. Ug si Dante, nagkumot-kumot pa sa suso ni Nympha.
Oh my.
Pagkita nako, DJ Sam, na insecure pa ko kay dako baya og boobs si Nympha. Ug ako kay gamay ra gid intawon, maong naglagot kog samot, DJ Sam. Duna ko'y nakita, DJ Sam, nga kahoy. Ug ako gyung gihampas ang kamaisan nga nakapalibot sa ilaha. Mura gud silag mga kawatan na, DJ Sam. Sa ilang pagbangon, wa na sila makamao. Nagkalisang-lisang na, naglibog nag-unsay unahon. Ako dayong gilaparo si Dante, DJ Sam, sa kahoy. Ug si Nympha, akong gikuptan ang iyang buhok dihang ni aksyon siya pagdagan. Akong giumpog ang duha nila ka mga ulo, DJ Sam. Grabe akong kalagot niadtong higayuna. Nakahilak gud ko ug wa gyud ko ka istorya bisan kausa. Basta kay gihampas-hampas nako si Dante, DJ Sam, ug si Nympha. Ako siyang gibuhian, DJ Sam, ug giingnan nako siya nga dagan na mintras naa pa yuta. Ug ayaw na gyud pakita og utro sa akoa. Kay basin og matiwasan pa nako siya. Samtang si Dante, DJ Sam, sigig pangayog pasaylo. Apan murag wa na ko'y nabatian gikan sa iyaha. Niuli ko sa among balay ug iyahang mga sinina akong gipanglabay sa gawas.
Ako na siyang gipalayas. Kay baw mo, DJ Sam, katong mag-uyab pa mi, ako siyang giingnan nga magdistansya siya kang Nympha. Kay di ko ganahan nga magsige sila dikit-dikit. Apan gitubag ra ko niya nga amigo ra daw sila. Og boyish daw si Nympha. Di daw nako hatagan og malisya ang ilang kasuod. Apan unsaon man karon nga nasakpan naman nako nga nagjerjeranay silang duha sa kamaisan. Unsa man diay ni? Friends with benefits? Apan wa gyud milakaw si Dante, DJ Sam. Maong ako na lang ang nilakaw kauban ng akong mga anak. Nipauli ko didto sa akong lola sa Romblon. Hangtod karon, DJ Sam, magsige gyapon siyag pangayo og pasaylo. Apan wa na ko'y gana makipagbalik pa sa iyaha. Wa ko giganahi ana, DJ Sam, nga makisawsaw siya sa uban tapos musawsaw pud siya sa akoa. Feeling nako no, dugay na to nilang gibuhat ni Nympha, DJ Sam. Apan kadto lang yung higayuna nako nasakpan. Naa ko karon, DJ Sam, sa Japan nagtrabaho. Akong mga anak tua sa akong mama. Usahay magbisita si Dante sa amua pero di nako ginapada ang bata. Giingnan gid nako siya nga kung kuhaon gani niya ang bata, idemanda gid nako siya. Kaya man nako nga wa siya. Kaya na akong suportahan ang akong anak, DJ Sam. Total, di man pud mi kasal duha, so wa gyud makapugong sa among panagbuwag. Giingnan pud nako siya, DJ Sam, nga mag-uban na lang silang duha ni Nympha. Total, di man niya kaya nga mawa ang iyang BFF sa iyaha. Ang tinuod ana, gihatag naman nako siya didto. Pero sige gihapon siya sinamok sa akoa. DJ Sam, kung unsa man ang ika-advise sa imong mga viewers, palihog na lang ko i-comment na sa comment section. Dinhi na lang kutob ang akong email ug daghan kayong salamat sa pagbasa. Imong sender ug follower, Cha-Cha.